Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Muli tayo ay magkakasama sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Bago lamang po tayo magpatuloy, pakinggan natin ang isang napakagandang awitin na ito sa kapurihan ng Panginoon, Tsuper ng Buhay from the Papuri fortieth Anniversary Album.
One, two, three, one.
Gising na naman, kay bilis ng araw. Pikit pa ang mata, bumabangon na sa kama. Kay ganda nga naman ng araw kung simulan mong kumanta. Pasalamatan siya, si Jesus, sa araw na ito. Buhay na anong sigla dinudulot niya sa tuwina.
Alas siyete na, baka ka mahuli sa eskwela, pagkat marami nang sumasakay patungong Philcoa. Sabi sa Biblia, bawat lakad mo ay si Jesus ang tsuper ng buhay. Dito ka sumakay, gasolina'y panghabang buhay. Biyahe mo ay sulit, pagkat patungong langit, hindi pwede ang sumabit.
Paniwalaan nyo, ito'y tungkol kay Kristo. Baka akala nyo Kami ay nanloloko. Si Jesus, hindi siya sinungaling, sa kanya to nanggaling. Ito ang tangi niyang layunin. Siya ang tsuper ng buhay, dito ka sumakay. Gasolina'y panghabang buhay. Biyahe mo ay sulit, pagkat patungong langit, hindi pwede ang sumabit. Siya ang tsuper ng buhay, dito ka sumakay. Gasolina panghabang buhay. Biyahe mo ay sulit, pagkat patungong langit, hindi pwede ang sumabit. Siya ang tsuper ng buhay, dito ka sumakay. Gasolina panghabang buhay. Biyahe mo ay sulit, pagkat patungong langit, hindi pwede ang sumabit. Siya ang tsuper ng buhay, dito ka sumakay. Gasolina panghabang buhay. Biyahe mo ay sulit, pagkat patungong langit, hindi pwede ang sumabit. Siya ang tsuper ng buhay, dito ka sumakay. Gasolina panghabang buhay. Biyahe mo ay sulit, pagkat patungong langit, hindi pwede ang sumabit.
Purihin ang Panginoon sa napakagandang awitin na yan. Tayo ay nagbabalik. Ito pong muli ang iyong kaagapay, Pastor Ronald Llobrera. At ikaw ay nakikinig sa ating programang Agapayan. Isa na namang napakahalagang paksa, kaagapay, ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may pamagat na pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos sa ating paglilingkod. Tatlong mahalagang bagay ang ating tatalakayin. Tatlong mahalagang bagay na dapat nating gawin. Una, alamin ang mga plano ng Diyos. Be secured in the plan of God. But the question is, are you still asking God about His plan for you? Are you still interested in His plan in your life? In the life of David and King Saul. So para ma-recognize natin ang Diyos sa kanyang mga plano, kinakailangan talaga natin mag-stop, look, and listen. Huwag tayong tira ng tira. Ikalawa, maging payapa at hayaang maganap ang mga plano ng Diyos. Psalm chapter thirty-seven verses one to ten. Do not fret because of those who are evil or be envious of those who do wrong. For like the grass, they will soon wither. Like green plants, they will soon die away. Trust in the Lord and do good. Dwell in the land and enjoy safe pasture.
Take delight in the Lord, and He will give you the desire of your heart. Commit your way to the Lord. Trust in Him, and He will do this. He will make your righteous reward shine like the dawn, your vindication like the noonday sun. Be still before the Lord and wait patiently for Him. Do not fret when people succeed in their ways, when they carry out their wicked schemes. Refrain from anger and turn from wrath. Do not fret, it leads only to evil. For those who are evil will be destroyed, but those who hope in the Lord will inherit the land. Don't be angry. If we obey God, all things will be better. Romans eight twenty-eight, and we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Kaagapay, kung gusto mong maging maayos ang lahat sa buhay mo, dapat nakikita mo yung purpose na yon, yung plan ng Lord. Ngayon, tanong, ano ba ang batayan mo ng mabuti? Alam mo, kahit magkaroon ka ng isang milyon ngayon, kung hindi mabuti ang laman ng puso at isip mo, hindi magiging mabuti yan para sa'yo. Pero kung tama ang laman ng puso at isip mo, tama ang pagsunod mo sa Diyos, yan ay siguradong magiging mabuti para sa'yo. So ang batayan ng mabuti ay nasa iyong pagdadala, depende sa iyo. Napakaliwanag ang sinabi dito sa Romans chapter eight verse twenty-eight, and we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Kaagapay, kung maliwanag sa iyo itong mga bagay na ito at kinikilala mo ang sovereignty ng Lord sa mga pangyayari sa buhay mo, magiging mabuti sa iyo ang lahat ng bagay. So, i-apply natin agad. Kahit pa ang magiging presidente ng Pilipinas ay yung para sa iyo pinakamabuti at pinakamagaling, kung hindi tama ang puso at pagsunod mo sa Diyos, hindi rin magiging mabuti para sa iyo. Ganun din, kahit pa sa tingin mo, ang uh, iniluklok o inalaw ng Panginoon na umupo ay yung pinaka-worst o pinakamasama. Kung maayos ang puso at pagsunod mo sa Diyos, magiging mabuti pa rin para sa iyo. Why? Because God is sovereign. And He is saying all things work together for good kung kinikilala mo ang sovereignty of God. So dito, binibigyan tayo ng assurance that, hey, relax ka lang. Ako pa rin ang mangingibabaw sa lahat ng pagkakataon at pangyayari.
Hindi madaling harapin ang mga sa tingin mo'y pangit na pangyayari. Pero relax ka lang at ipagkatiwala mo lahat sa Panginoon. Ikatlo, maging ilaw at asin ng sanlibutan. Be an ambassador of God. They must see in our lives that God is sovereign. Sa papaanong paraan? Very simple lang. How will you respond in times of distress? Dito ngayon papasok yung kung papaano mo i-challenge yung mga tao to reconcile back to God. Jeremiah chapter twenty-nine verses four to seven, this is what the Lord Almighty, the God of Israel, says to all those I carried into exile from Jerusalem to Babylon. Build houses and settle down, plant gardens and eat what they produce. Marry and have sons and daughters. Find wives of your sons and give your daughters in marriage, so that they too may have sons and daughters. Increase in number there, do not decrease. Also seek the peace and prosperity of the city to which I have carried you into exile. Pray to the Lord for it, because if it prospers, you too will prosper. In short, kahit nabilanggo kayo, inalipin kayo, ayusin niyo buhay niyo. Nasa kamay ng Diyos ang katagumpayan niyo. God is sovereign. Amen? Pero para maranasan mo yung sovereignty ng Lord, gumawa ka ng hakbang. Yung alam mong mabuting hakbang, yung hakbang ng pagsunod sa Diyos. And all things work together for good. Ngayon, ito ang matinding tanong. Hanggang ngayon, maraming tanong na ganito. Panginoon, bakit mo pinahintulutan ito? Ito ang sagot, Jeremiah twenty-nine eleven. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and the future. Question, sino ang nangako dito? Tao ba? Ngayon, sino ang nangako ng Jeremiah twenty-nine eleven? O sige, kung hihirit ka pa ng tanong, Lord, ano po ang purpose nyo? Bakit nangyari ito? Ito ulit ang sagot. Jeremiah chapter twenty-nine verses twelve to thirteen, Then you will call on me and come and pray to me, and I will listen to you. You will seek me and find me when you seek me with all of your heart. Kasi pag malayo tayo sa Diyos, magiging magulo ang buhay natin.
The Lord says in Matthew chapter twenty-three, verse twelve, "For those who exalt themselves will be humbled, and those who humble themselves will be exalted." Ganun din ang sabi sa James chapter four verse six, "But He gives us more grace. That is why Scripture says, God opposes the proud, but shows favor to the humble." James chapter four verse ten, "Humble yourselves before the Lord, and He will lift you up." First Peter chapter five verses six and seven, "Humble yourselves therefore under God's mighty hand, that He may lift you up in due time. Cast all your anxiety on Him because He cares for you." And in the book of Second Chronicles chapter seven verse fourteen, "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, and I will forgive their sin and will heal their land." If you will not humble yourself, God will humble you. Hindi imposibleng mangyari ito. Marami nang nangyaring ganyan, ipinamukha ng Diyos sa kanila ang kanilang kayabangan. Kahit gaano sila kagaling, wala silang nagiging accomplishments. At kung mayroon man, mabilis na bumabagsak sapagkat ayaw ng Diyos ng mayabang o mapagmataas. Dahil ang kayabangan o pagmamataas, yan ang pattern ng sanlibutan. Pagalingan at payabangan. Kaya ang sabi ni Apostol Pablo, do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Sabi sa Roma, Kabanatang labindalawa, mga talatang sampu hanggang dalawamput isa, magmahalan kayo bilang magkakapatid at pahalagahan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. Magpakasipag kayo at huwag maging tamad. Buong puso kayong maglingkod sa Panginoon. Magalak kayo dahil sa inyong pag-asa. Magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at palaging manalangin. Tumulong kayo sa pangangailangan ng mga kapatid at patuloyin ninyo ang mga taga-ibang lugar. Idalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo, idalangin ninyo sila at huwag sumpain. Makigalak kayo sa mga nagagalak at makitangis sa mga tumatangis. Magkaisa kayo ng saloobin. Huwag kayong magmayabang, sa halip ay makisama kayo kahit sa mga dukha. Huwag ninyong ipalagay na kayo'y napakarunong. Huwag ninyong gantihan ng masama ang masama. Sikapin ninyong mamuhay ng marangal sa harap ng lahat ng mga tao.
Hanggat maaari, gawin ninyo ang inyong makakaya upang mamuhay kayo ng mapayapa kasama ng sinuman. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti, ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Sa halip, kung nagugutom ang iyong kaaway, pakainin mo. Kung nauuhaw, painumin mo. Sa gayon ay magbubunton ka ng mga baga sa kanyang ulo. Huwag kayong magpadaig sa masama, kundi daigin ninyo ng mabuti ang masama. Kahit gaano ka man nasaktan, kaagapay, manatili pa rin ang pag-ibig sa puso mo. Bless and do not curse. Kung tatanungin kita ngayon, what do you want? To be an agent of blessing or to be an agent of curse? Live in harmony in one another. Minsan nangyayari ang disagreement, subalit hindi sana ito ang maging dahilan para mainis at magalit ka sa kapwa mo. Disagreement means marami kayo nag-iisip, hindi lang iisa ang nag-iisip. Tanggapin mo na, may mga debate talagang mangyayari. Subalit kung may pag-ibig tayo sa ating puso, healthy debate ang mangyayari. Mahirap maglingkod sa Panginoon kung hindi mo gagawin ito ng may pag-ibig. Kung hindi mo gagawin ng buong pusong may pagmamahal, mahihirapan ka lang. Yan ang dahilan kung bakit maraming sumusuko sa larangan ng paglilingkod sa Diyos. Dahil hindi ginawa ang paglilingkod ng may pagmamahal. Worker pa lang, sumusuko na. Paano pa kaya kung naging leader pa? Leader pa lang, sumusuko na. Paano kung naging pastor pa? Sapagkat hindi niya ginawa ng may pag-ibig. Tayo ay maglingkod na mayroong kagalakan at katapatan. Serve God with gladness and faithfulness. Sabi sa Roma, Kabanatang labindalawa, talatang labindalawa, magalak kayo dahil sa inyong pag-asa, magtiyaga kayo sa inyong kapighatian at palaging manalangin. Gawin mo na may kagalakan ang paglilingkod sa Diyos, kaagapay. Yun naman talaga ang kalooban ng Panginoon. Alam mo kung bakit may mga naglilingkod na nagiging kalungkutan at kabigatan nila ang paglilingkod? Dahil sa hindi matapat na paglilingkod. Kaya dapat laging magkasama ito ang kagalakan at katapatan. Hindi ka kailanman mapapayapa kung wala kang katapatan sa puso at sa buhay mo. Maraming gusto maglingkod sa Panginoon, subalit kakaunti lamang ang gustong magsakripisyo.
Lagi mong tatandaan, ang paglilingkod sa Diyos ay one hundred percent dapat na kaya mong ibigay ang buhay mo. Isusuko mo lahat sa Diyos kasama ang pride, emotion, heart, and influence. Parang napakadali lang isipin, basic lang, pero sa aktual na tila bagang ang hirap ng gawin. Ngunit kung itong mga ito ang gagawin mong batayan sa paglilingkod mo, maglingkod na mayroong tunay na pagbabago sa ating isip, maglingkod na may pagkakaisa, maglingkod na may pag-ibig, at maglingkod na mayroong kagalakan at katapatan, ikaw ay magiging isang kahanga-hangang lingkod sa paningin ng Diyos at sa paningin ng tao. Tandaan mo, ang Diyos ang tumawag sa atin sa paglilingkod na ito. So therefore, kilalanin mo ang Diyos at ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong paglilingkod. Diyan muna magtatapos kaagapay ating pag-aaral sa gabing ito sa ating paksang may pamagat na pagkilala sa kapangyarihan ng Diyos sa ating paglilingkod. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari kang magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Isang announcement lang po, kaagapay, nais po namin ipaalam sa inyo na magmula po sa month of August, ang programa pong ito, Agapayan, ay malilipat na po ng time slot. Mula po sa dating oras po nito na seven to seven thirty P M, ito po ay lilipat at magiging seven thirty to eight P M na po. Maraming salamat sa inyong patuloy na suporta at pagsama sa ating paglilingkod. Ako po ay pansamantalang nagpapaalam. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.